So mga sis, ako ditong 2 box ng aking mga napamili. And ito yung i-haul and pricing natin for today. Pero bago yan, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aming channel, baka naman pwede mag-subscribe and paki-hit na rin yung notification bell para updated sa latest ganap dito sa aming tindahan. Salamat sa mga walang sawang nanonood sa aming munting channel, and sana yung mga videos na binabahagi namin sa inyo is nakakatulong din sa paglago ng iyong tindahan. Tara, let's go! I-haul na natin yung mga to. So, itong nabayaran ko is worth of 3,000 pesos. So, tingnan natin kung ano yung mga items na to. So, first box muna tayo, guys. So, ayan yung ating first box, guys. Bumili ako ng half kilo na Sanrio. Ire-repack ko ito mamaya. And ang bentahan ko ng Sanrio dito sa tindahan is 5 pesos. So, mamaya ire-repack natin itong Sanrio. Mas malaki kasi ang tubo, mga kasari, kapag tayo mismo yung nagre-repack ng ating mga paninda. And next is, meron akong dalawang balot ng stick glue. So, ang stick glue namin na ganito, sis, is 5 pesos. Then, meron ako dito ganito, oh, King Eye. O, ang bentahan ko naman dito, mga sis, is 3 pieces for 5 pesos. So, meron tayong pineapple, meron tayong orange. Yung orange natin, mga sis, 3, 4, 5, 3 pieces, 5 pesos yung bentahan ko. Then, ito naman yung ating cola pala to, cola. Cola yung flavor niya. Then, dalawa yung nakuha nating cola. Then, another orange powder. Then, next is meron tayong flex stick na nabili. Ang bentahan ko nitong flex stick, guys, is 10 pesos bawat isa. Then, ito din, si Adora Bale Stick. Ang puhunan nito is 110. Bentahan ko nito is 5 pesos. Then, bumili din ako ng mga spotlight. So, ang spotlight dito sa tindahan is, ang benta ko dito is 175 pesos. So, tatlo yung binili ko. 1, 2, 2, 3. 3 pieces yung nabili kong spotlight. Then, meron tayong nabiling 2 pack ng gel, Young Gel. So, ang bentahan natin ng gel, mga kasari, is 6 pesos. Then, ito, 2 point Bumili rin ako ng gummy. Si gummy natin is 2.5 kilos. So, nabili ko ito ng 300. So, ang bentahan ko dito is piso isa. Tapos na tayo sa first box. Next box tayo. So, ito yung ating second box. Box, box. So, another Adora stick. Ito. Mabenta to. So, ang bentahan ko nito guys is 5 pesos. Then next, itong ating bubble gum. Si bubble gum, ang bili ko nito is 100 pesos. Meron siyang lamang 120 pieces. So, bentahan ko nito is piso isa. Meron pa rin ako mamiso. And next item natin, itong si Sisi. Si Sisi natin is 5 pesos bawat isang piraso si Sisi. Then next item, meron pa tayong nabiling flex stick. Si flex stick na gaya ng sabi ko is 10 pesos. Then, meron din akong mini colorful lollipop. Ang bentahan ko nito guys is 4 pieces, 5 pesos. Then, of course, meron din akong nabiling wafer, Choco Double, 5 pesos yung bentahan ko. Then, bumili ako dito, Adora ice cream cone. Masarap siya guys. Natikman ko na siya. Kaya bumili ako ng strawberry flavor. 5 pesos yung bentahan ko bawat isa. Then next, meron tayong gumlet. Si gumlet guys is piso isa yung bentahan ko. Meron ako, kumuha ako ng 1, 2, 3, 4, 5 packs ng gumlet. Then of course, meron din tayo nabiling writing notebook. 1 ream yung kinuha ko. So, ang bentahan ko nito is 23 pesos bawat isa. And then, meron pa rin tayong nabiling colorful lollipop. So, ang bentahan natin dito guys is 5 pesos bawat isa. Then, of course, ang ating Stay Fresh, meron tayong 2 packs, 2 pesos naman yung bentahan ko. Then, another Mongol. Si Mongol ko, 10 pesos. Then, another flex stick, 10 pesos pa rin yung bentahan.
Then, bumili rin ako ng Adora na pandan naman. Pandan. Pandan, 5 pesos yung bentahan ko. Then, of course, ang ating milk fruit. Si milk fruit natin, guys, is 5 pesos bawat isa. Yung mga items na nabili ko, worth of 300 pesos. And sa mga kasari ko dyan na wala pang ganitong mga items, magdagdag na kayo kasi mabentang mabenta ito sa mga batang customer. So, yun lang for today. And have a blessed day! Happy selling! And God bless us all.